Sa mga may planong mag-long weekend sa kanilang probinsya, magbaon na rin po ng pasensya dahil asahan na raw ang pagdagsa na libo-libong biyahero sa mga airport at pantalan simula po ngayong araw. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard dela Peña.
Huwebes pa lang pero marami ng pasahero sa mga terminal ng Ninoy Aquino International Airport. Pero wala pa yan kumpara sa inaasahang dagsa ng mga pasahero ngayong magsisimula na ang long weekend. Sa pagtataya ng Manila International Airport Authority, papalo sa one hundred twenty thousand hanggang one hundred thirty thousand na pasahero ang dadaan sa mga paliparan mula October twenty-seven hanggang November six. Mas mataas yan ng sampung porsyento sa karaniwang araw, pero hindi naman daw inaasahang magsisikip sa mga terminal.
All of these changes that we did here, di ba, yung pag-move natin for, for the international flights sa T two, na-move natin sila sa T one, which is the, the Philippine Airlines International Network, and the, some of the carriers in T one that we moved to T three as part of our balancing effort, what this yielded was a more optimized N A I A.
Ilang pasahero naman gaya ni Alex piniling umuwi ng probinsya ngayon pa lang para makaiwas sa dagsa ng tao.
Para hindi rin hassle, saka less crowd.
Ilang biyahero rin ang maagang lumarga sa Batangas Port, gaya ni Earl na hindi lang pamilya ang kasama papuntang Puerto Galera.
Ah, bali, birthday nitong anak ko, kakambal. Uh, doon kami magse-celebrate, sama yung family and friends.
Hindi na raw nila hinintay ang weekend para makaiwas sa inaasahang dagsa ng mga uuwi sa Undas at barangay election. Kahapon, nag-inspeksyon si P P A General Manager Jay Santiago sa Batangas Port. Mahigpit ang seguridad sa pantalan, mula sa screening ng mga bagahe hanggang makasakay sa barko ang mga pasahero. Maging ang Philippine Coast Guard nag-ikot sa mga barko para masigurong hindi overloaded ang mga ito bago bumiyahe. Aminado si Santiago na may kakulangan sa bilang ng mga barko na bumabiyahe, lalo pat nasa dalawampung libong pasahero ang tinatayang daraan sa pantalan.
Sa pagkakaalam ko, doon sa Matnog Sorsogon, nag-relax na ang uh, marina, no, ng uh, scheduling ng barko, at sana dito din sa Batangas Port.
Nagbabala naman ang P P A sa talamak na bentahan ng mga travel insurance na inaalok ng mga umano'y scammer.
Hindi kailangan ng additional travel insurance kasi pag bumiyahe sila doon sa barko, covered na sila ng common carrier insurance ng barko.
Paalala naman ng pamunuan ng Batangas Port, bawal magpasok ng karneng baboy, manok at processed products dahil sa banta ng swine at bird flu. Bawal din ang armas, matutulis at matatalim na bagay at maging flammable material sa mga barko. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard dela Peña, News five.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.